Happy birthday to you! Yay! Blow na! Oh, blow mo, blow, blow, blow. Ayusin mo. Wow! Hello mga mi! For today's video, ito nga pala ang kaganapan sa birthday ng aking baby ate. Anyway mga mi, bumili lang nga pala ako sa Orange Shop ng mga regalo para sa kanya. Hindi kasi kami masyado nagkakaroon ng bisita kapag merong kaarawan ng aming mga anak. At wala rin naman akong kakilalang kapitbahay namin dito eh. Man, napaisip na lang ako na bumili na lang ng mga regalo para kunwari meron siya natanggap na iba't ibang klaseng regalo sa ibang tao. Ito talaga kasi ako mga mimasor simula sa unang anak ko hanggang dito sa pangatlo. Lagi ako gumagawa ng paraan na meron silang matatanggap na regalo. Yan naman, inasikaso ko yan ng kinagabihan. Pagising nga ng umaga mga mima, habang tulog pa ang aming birthday girl. Bumaba na nga kami mga mima at binaba ko na rin to si Bunso at ang kanyang walker. Para naman makapag-set up na kami at mai-surprise ko ang aming baby ate. Gusto ko talaga ibigay yung best ko bilang nanay sa aking mga anak. Yung tipong umaapaw din sa saya ang puso ko basta makita silang masaya sa nabibigay ko para sa kanila. Tulad na lang ng simpleng okasyon dito sa loob ng aming bahay. Kami-kami lang din naman sa loob ng bahay pero gusto ko magkaroon ng magandang dekorasyon dito sa birthday ng aking baby ate. Ay mga mima, bumili nga lang ako ng isang set na yan. Kasama na yan itong pa-unicorn unicorn na happy birthday. Mura lang din yan sa Orange Shop dahil may kasama na yan 80 pieces na lobo. Kalimutan nga yung pambomba ng lobo mga mima, kaya wala naman kaming choice kundi maglobo na lang gamit ang aming hininga. Buti na lang talaga to the rescue ang aking mga pamangkin sa gantong sitwasyon. At syempre, ito palang kapatid kong bunso ay feel na feel niya ang kanyang moment sa paghihipan dyan. Gustong gusto niya yung ginagawa niya, kaya naman to the support lang ako. O sige, maghihipan ka pa, meron pa tayong 100 pieces. <laughs> Aliw na aliw nga tong bunsong kapatid ko sa paghihipan ng lobo. Tignan mo, tuwang-tuwa talaga siya. <laughs> Bali, ang total nga pala ng lobo na nahipan ng aking mga pamangkin at aking kapatid ay total is 110 pieces. O diba, Becky is wavy. <laughs> Naman, thank you din talaga sa hininga ng aking mga pamangkin at kapatid dahil dyan napalobo ang 110 pieces mga mima. Siyempre mga mima, yung kaganapan nga dyan ay gagawa tayo ng pa-arko-arko. Ganito nga pala siya mga mima. Tsaka nga pala mga mima, pangarap ko kasi ito nung bata ako. Pangarap ko magkaroon ako ng lobo tuwing birthday ko. Pero hindi ko ngayon naranasan. Kaya naman pinaparanas ko sa mga anak ko yung mga pangarap ko lang noon. Kaya naman pinag-order ko lang yan sa Shopee at mamura lang yan mga mima. So, kaya naman kung may pay later ka, is pay later mo na agad yan. <laughs> Anyway mga Mimasor, habang ako ngayon nag-aayos dyan, may dumating nga na sulat sa akin na galing kay Ma'am Charo. Abay, ewan ko na lang bakit kasi sumabay pa sa araw ng kasayahan. Naman in-skip ko muna yan mga Mima. Mas kailangan natin mag-focus sa kaarawan ng aking anak. Anyway mga Mima, yung moment na yan, syempre hindi naman talaga tayo okay. Pero dahil sa araw ng ating anak, sa kaarawan ng aking baby ate, syempre kailangan ko pa rin ibigay yung best sa kanya mga Mimasor kahit marami tayong iniisip na mga bayarin. Yes mga Mi, dahil kaarawan ng aking anak, magfo-focus muna ako sa dapat kong ibigay at syempre gusto ko maging masaya yung anak ko.
Anyway, may bisita nga pala kami sa bahay ang ate ko at isa ko pang kapatid.
Ito nga palang ate ko ang pinakapanganay sa amin at ako naman ang pangalawa sa magkakapatid.
Naman nagpasama nga ako
Sa kanya mga Mimasor, pupunta kami dito sa Red Ribbon para makabili ng cake.
at na-love at first sight nga ako dito sa
Mango Blossom na to mga Mimasor at syempre nakita ko na lang din yung pambata na pa rainbow rainbow. Kaya naman ay na lang ipopurchase natin. Gusto ko talaga bumili ng cake sa Lemon Square may mga Mimasor.
Gusto
Kaso nga wala nga dito po pagdating sa Bulacan. Napakalayo pa ng location. Anyway mga Mima, tuwing birthday pala ng mga anak ko at lagi ko talagang pinapangako sa sarili ko na ibibigay ko nga yung best na makakaya ko basta sa kanilang kaarawan.
lalo na pinakamahalaga at espesyal sa akin ang kanilang kaarawan, mga Mimasor.
At syempre mga Mimasor, nung ako'y bata pa kasi abay hindi ko naman nararanasan na ganito. Hindi ko naman naranasan na magkaroon ako ng sariling lobo sa aking kaarawan.
Hindi
Dahil nung bata ako'y masaya na ako sa kutsinta lang.
dahil
At syempre mga Mimasor, napakasarap din sa pakiramdam na ibibigay mo yung mga bagay na hindi mo naranasan noong bata. Kita ko lang yung anak ko na masaya at masaya na rin ako kahit naman tayo ay maraming bayarin pa.
makita
Nakauwi na nga kami sa bahay at nabili ko na rin yung mga ice cream at cake na gusto ng aking anak. Kaya naman pagdating namin mga Mimasor, pinabukas ko na sa kanya agad yung gusto kong ipasuot sa kanya.
kaya
At sobrang ganda at nagustuhan niya nga yung gantong klaseng sandals.
at
Syempre, ilalagay ko na lang din sa comment section mga migos saan ko ito na. For the kanta nga lang muna ang aking mga bisita at ako'y naman magre-prepare para makapagsimula na ang birthday birthday girl. Anyway mga mima, naghanda nga kami dito ng dalawang cake at ice cream, pata, chicken, salad at saka spaghetti.
Hay nako, kay bilis nga ng panahon mga Mima, yung dati kong baby.
Abay ngayon 3 years old na. Yung tipong pati ako nasasaway na rin niya.
Dahil
Dahil nga matured magsalita itong aking baby at nagmana sa ina. Charing. <laughs> Nung mga oras na nga yan, sabi ko nga anak, tara mag-picture muna tayo pero hindi niya na mapigilan ang kanyang sarili. Kaya naman hindi pa kami nakakanta ng happy birthday, pinagngangat-ngat na lahat ng candy.
kaya
Kaya naman bilang na bilang lang yung mga nakuha kong picture sa kanya mga Mimasor dahil ang hirap nga pag-post. Nahihirapan siya mag-post dahil nadidistract nga siya dito sa cake at nakikita niya yung mga candy. Habang pinapanood ko nga nitong video mga Mimasor, grabe, ang bilis ng panahon, dati isa lang anak ko, ngayon naging tatlo na. Anak pa more! Ang mahalaga doon mga mi, hindi ka pabayang ina at syempre responsable kang ina sa lahat ng bagay pagdating sa anak. Kaya naman kahit mag-anak kayo na mag-anak, as long na kaya niyong buhay ng anak niyo, walang pipigil sa inyo mga mi. Sobrang sarap sa pakiramdam kasi magkaroon ng anak basta't alam niyo, responsable kayo mag-asawa sa inyong mga anak. Anyway mga mima, may pahabol ng regalo itong anak ko sa kanyang tito. At tuwang-tuwa nga dyan ang aking baby at ito nga palang cake ay Lemon Square. Kaya na rin pati ako excited mga mima.
Close your eyes. Close your eyes muna. Don't look. Pag sinabi kong go, go ha. Wait lang. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Wait lang. Ay, ang ganda!
Ang haba na.
Wow, dami. Say thank you kay Tito.
Thank you, Tita Lina.
Oh, kiss mo si Tito. Hey, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Blow na. Oh, blow mo, blow, blow, blow. Ayusin mo. Wow!